Isang eskwelahan sa Sasmuan, Pampanga ang laging lubog sa tubig at sa putik kahit hindi naman umuulan. At dahil nasa isang maliit na isla ito, mahirap din itong puntahan. Gayunpaman, hindi napipigil ng mga sitwasyong ito ang mga estudyante na pumasok at lalong pag-igihan ang kanilang pag-aaral. Narito ang aking report. Hindi uso ang sapatos sa Malusac Elementary School sa Sasmuan, Pampanga. Araw-araw kasi, umulan man o umaraw, pinapasok ng tubig mula sa ilog ang kanilang eskwelahan. So, okay, umulan o hindi umulan, pumapasok ang tubig.
Opo, pagka high tide po.
Basta high tide, papasok.
Basta high tide po. Opo.
Ano naman po itong mga ito? Bakit ang baba po ng bintana?
Sa kakatambak ko, ma'am, dati yung mataas yun eh. Tinambakan ng tinambakan.
Nalubog ng lulubog.
Malubog na.
Ah. Matatagpuan sa isang maliit na isla sa Sasmuan ang Barangay Malusac. Isang oras kang magbabangka bago maabot ito. Palibhasa'y napapalibutan ng tubig, parte na ng buhay ng mga taga rito ang high tide o ang pagtaas ng tubig sa Ilog Pampanga. So, high tide ngayon, kaya may tubig dito na pumapasok. Every day daw, kaya umulan o umaraw, talagang pumapasok yung tubig galing dun sa ilog. Itong classroom na ito, nakikita ninyo, hanggang halos dibdib ko na lang siya. Dati mataas ito, kaso lang dahil nga lumulubog ng lumulubog yung mismong school, ganito na siya kaliit. Para pumasok ka, grade 5 daw ang nagkaklase dito, eh kailangan mo pang yumuko. Ay, hello po, sir.
Yung teacher sa grade 5 po, ma'am.
Pag po high tide, ma'am, mostly po, doon po kami sa stage.
Sa stage.
Opo, nagkaklase.
Ah. Tapos kapag low tide na,
Babalik po kami dito.
pag pumasok ang tubig, evacuate kayo. Ilang beses na nilang tinambakan ng lupa at semento ang kwartong ito pero pirmi pa ring lumulubog hanggang sa halos kapantay na ng sahig ang blackboard at abot kamay mo na ang kisame. Tingnan nyo, naabot ko na yung ano, yung kisame.
Kasi, ayan, may
Ganun na siya kaliit. Dumating ang tulong noong nakaraang taon. Sa pangunguna ng kanilang parish priest na si Father Manny Contreras, nakakalap sila ng donasyon mula sa iba't ibang sektor kasama na ang DepEd para makapagpatayo ng ilang classroom. At sa pagkakataong ito, tinaasan na nila ang sahig ng paaralan. Pero ang dagdag na dalawang classroom sadyang kulang na kulang para sa mahigit 300 estudyante ng Malusac Elementary School. So, kailangan pa ng how many classrooms po?
Yung sa request nga namin, 8 pa yung pending bale. Ang sabi nila, Hihintay lang daw yung pondo para lumabas ang pondo para maisama siya sa mga priority projects ng DepEd.
Okay. So hopefully, sana meron.
Hopefully, sana. And that was last Christmas pa yon.
<laughs>
Lubog man sa putik ang kanilang silid-aralan, patuloy ang pagpupursige ng mga bata para mag-aral. Maputikan man ang kanilang mga paa, hindi sila nawawalan ng pag-asa.
Pag malaki yung tubig,
Ano po, nakataas na lang po yung paa namin. Sana po magawa yung school namin para di na lumubog.